Another day, kalkalan na naman mga boss. Napakaraming order sa atin ngayon. Napagawa ng ating tropang taga-Alabang. Maraming salamat. Kaya medyo busy kami ngayong araw na ito. So eto na nga mga boss, another blessing. 31 pieces bell, iba't ibang motor at 7 pieces na pulley set ng mga motor. Kaya tara, umpisahan na natin kalkalan at digrihin yung mga pulley set na yan. At marami pang bell na naghihintay. Nagugruban natin. Yun, suwabe. Eto brand new. Pang Aerox B2 at NMAX B2, Aerox B1, B65 pulley set. Brand new yan mga boss. Tara, tirahin na natin yan. At baka tirahin pa yan ng iba. Marami pa tayong gagawin. Kaya pasensya na po sa mga nag-PPM kung hindi ako basta makapag-reply. At busy po kami dito sa loob paggagawa ng mga pulley. Ayun. At yung finished product, ayan. Salang ulit tayo. Another brand new. Ito na yung mga nagawa ko. No? Konti na lang yung naiiwang pulley set. At yung 17 pieces ng mga bell, eto. Yari na. Nagruban na po namin mga boss. So meron na lang naiiwan na 14 pieces sa labas dahil 31 pieces yan. Ayan. Yung 14 pieces na naiwan na bell. Kaya hanggang hapon kami makikipagdigmaan sa makina para matapos ito. Kaya tingnan nyo naman yung aming machine, yung beruta. Grabe, ang dami, ang kapal. Hanggang sa kabilang side. Napakakapal na po niyan. Ang dami. Yung beruta ng mga bell, ayan, natakluban na. At hanggang sahig, mga boss, sa sahig, ayan oh. Hindi lang masyado makita, pero napakakapal na po ng beruta. Nakapaglinis na rin ako kanina. So bagong batch ulit ito ng beruta. Pakita ko lang sa inyo yung sample, no, ng aming degree dito sa shop. Ayan. Ganyan po siya. Ganyan sa kakinis. Hindi siya ganun ka-shiny, kagaya ng gawa ng iba. Pero premium din naman yung gamit namin talim. Ayaw lang namin talagang pakintabin dahil medyo may consequence yung sobrang kintab. At eto naman, yung iba pa sa aming mga ginawa. Hindi ko na lang napicturan din, no? Yung iba pang nagpagawa kanina dahil medyo nagkasunod-sunod. May siningit pa tayong isang pulley set para sa Soul I 125. Yun, no? At eto na, finished product na po. 7 pieces pulley set and 31 pieces bell regroove. So ride safe po and God bless sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po ulit sa tiwala at paniniwala.